Hi guys, isang panibagong araw na naman at panibagong project. So ngayong month guys ay puro hanging cabinet ang mga project natin. Puro modular na cabinet na hanging cabinet. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano kami mag-assemble ng pinto ng cabinet. So ituturo ko sa inyo kung ano yung mga gamit dito at anong materials ito. So kaya ako sinashare to para sa mga possible na manggagawa ng mga aluminum dyan, yung mga balak na magtayo ng business na ganito. So ituturo ko sa inyo kung paano nga ba namin ina-assemble ang pinto ng modular na cabinet. So let's go! So ito pala guys yung mismong frame ng door ng cabinet na ginagawa namin. Ang tawag dito sa profile na to ay ACP Side Frame at ACP Top Frame. Itong profile na to guys ang ginagamit namin sa pinto ng cabinet. So makikita nyo naman guys yung pinagkaiba nito. Ang ACP Top Frame guys ay mas malapad siya at may palikpik compare sa ACP Side Frame. So ginagamit to guys sa pangilalim ng pinto ng cabinet para may handle na siya. Ang nauuso na modular na cabinet kasi guys ay wala nang talagang handle. So kaya na-invento yung ACP Top Frame guys para may hawakan na siya at nakatago na yung mismong handle niya. So ito yung sample ng pinto na ginawa namin. At kung makikita nyo guys, yung ACP Top Frame guys ay nasa ilalim. Kasi nakahang yung hanging cabinet natin kaya yung handle natin sa ilalim. At kung sa ilalim naman ng lababo ay gagawa ng pinto, so ilalagay nyo naman sa taas yung ACP Top Frame para may handle din siya sa ibabaw. So ang pag-assemble nito guys ay kailangan naka 45 to. Parang gagawa ka lang ng picture frame. At syempre gumamit kami dito ng meter saw para pantay na pantay talaga yung pagka 45 niya. So gagamit din tayo guys dito ng bracket. Ito yung 798 screen bracket. So ginagamit din to guys sa YS221 na 798 na pang screen sliding. So pwede rin to gamitin dito sa ACP frame. So dito nga ay para mag-assemble ka lang ng Lego at isasalpak mo lang yung mismong bracket sa butas ng frame natin. At ito na yung magsisilbing duktungan ng ating frame. Itong pinakakanal nito guys, dito sinasalpak yung cladding or glass. Yan kasi yung nagsisilbing clip ng frame. So depende na lang sa project nyo guys kung ang gagamitin nyo ay cladding o glass. Basta hindi kakapal sa 1/8 yung thickness ng ilalagay nyo. So yung isang side pala guys ay binutasan ko para sa hinges natin. So gagamit ako dito guys ng hydraulic hinges na C2. So kailangan maingat lang ang pagbutas nito para hindi masira yung ACP frame. So talagang medyo masela ng aluminum at talagang magkamali ka ng butas ay magpapalit ka ng materyales. So ipapakita ko sa inyo kung paano nga namin to ina-assemble. So let's go!
Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you rock? Are you ready? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock? Are you ready to roll? Are you ready to rock?
So yun lang guys, at sana may natutunan kayo sa ating panibagong vlog. At isa lang masasabi ko sa mga baguhan lang na fabricator dyan, huwag kayong matakot na sumubok ng ibang project. Lahat naman ng marurunong ay nagsisimula sa wala ring alam, walang ganong kaalaman, at syempre huwag tayo matakot magkamali kasi dyan tayo matututo. So yun lang guys, at maraming salamat. Ingat!